Pasko na naman at isa sa hindi nawawala sa ating lamesa pag Noche Buena at lalong-lalo na sa New Year's Eve ay ang mga prutas dahil may mga ugali ang iba nating mga kababayan na bumili ng 12 klase na prutas na bilog para swertehin sa susunod na taon. Madalas ay sinasabihan tayo na huwag kumain ng mga junk food dahil hindi ito healthy. Pero alam niyo po ba na may mga prutas at gulay na hindi din po healthy dahil napakarami po nilang mga pesticides? Halos 75% ng mga non-organic na mga sariwang ani ay naglalaman ng mga residue na may potensyal na nakakapinsalang mga pesticides, according sa Environmental Working Group, isang non-profit na organization. Ang ilang partikular na mga pesticide ay naiugnay sa mga isyu na kalusugan tulad ng birth defects, miscarriages, developmental disabilities in children, sabi ng Center for Disease Control and Prevention. Bagamat ang tungkulin ng mga pesticides ay pumatay ng mga peste tulad ng mga fungi at insekto sa mga halaman, ang epekto nito sa kalusugan ng tao ay humantong sa napakaseryosong isyu kabilang na ang pagkagambala ng hormones, pagkalason ng utak at nervous system at cancer. Sabi ng isang pag-aaral sa Harvard University na ang magandang epekto sa pagkain ng prutas at gulay katulad na lang halimbawa ng proteksyon mula sa cardiovascular disease at mortality ay natabunan na dahil sa napakasamang epekto ng pesticides. Kaya po ang isang non-profit organization, ang Environmental Working Group, ay sinusuri po ang mga data na nakokolekta sa US Department of Agriculture at ng Food and Drug Administration para i-rank kung ano po ang mga ani na toxic at hindi toxic. Karapatan kasi ng mga mamimili na malaman kung ano ang mga potensyal na mga nakakalason na sangkap na matatagpuan sa mga prutas at gulay upang makagawa tayo ng magandang desisyon para sa ating mga pamilya dahil na rin sa budget at iba pang mga alalahanin. Kaya itong 2023 ay naglabas po yung Environmental Working Group ng listahan ng mga prutas at gulay na may pinakamaraming pesticides at nangunguna dito ang strawberries, nasundan naman ng spinach, kale, collard and mustard greens, peaches, peras, nectarines, apples, grapes, bell and hot peppers, cherries, blueberries, tsaka green beans. Pwede po bang matanggal ang mga pesticides na ito? Nako, hindi po talaga siya pwedeng matanggal 100%, pero pwede pong mabawasan. Una po, hugasan po natin ang mga prutas at gulay bago balatan ang mga ito upang mabawasan ang posibilidad na magkaroon ng dumi at bakterya ang kutsilyo mula sa ani. Kuskusin ng mabuti ang mga balat tulad ng mga pipino at melon gamit ang malinis na brush. Patuyuin ang mga ito upang mabawasan ang bakterya gamit ang isang malinis na tela o paper towel.
Mas epektibo din na imbis na gamitin po natin ay tubig ay gamitin po natin ng apple cider vinegar at dagdagan po natin ito ng lemon o kaya ay kalamansi. Ang mga strawberries naman po ay pwede po natin ibabad yan sa apple cider vinegar ng 20 minutes dahil sobrang lambot ng balat nito para kuskusin, di po ba? Gayunpaman, ang pagbabalat ang pinakamahusay na paraan upang alisin ang mga pesticides na tumagos sa balat ng prutas at gulay. Sa isang pagsusuri kailan lang ay inulat na humigit kumulang 41% ang mga nalalabi na pesticides na matatagpuan sa mga prutas at gulay na inalis sa pamamagitan ng paghugas lang ng tubig. Nasa 20% naman ang natirang pesticide pag hinugasan ito ng vinegar plus lemon at mas mataas po pag talagang ito ay binalatan.